Umaga po sa inyo, welcome to my channel Karpinterong Gala. Guys, papasok tayo ulit doon sa may halayhay, sa tangke. Ating pipinteruhan na yung gilid. At parang makabili nito malaki. Guys, medyo kahirapan pero titiisin natin guys, eh hanap buhay natin guys yan eh. Kaya mayan talagang ano ng mamamakyaw, buhay karpinterong gala. So guys, upload ko na lang mamaya guys pag nandun kayo. Siya nga pala guys, huwag niyong maraming maraming salamat po sa inyo sa susuporta sa munting channel ko, Karpinterong Gala guys. Malaki ng pakinabang po sa akin yun.
Yan po, oh. Nag-grinder yan sa taas. Yan. Yan, oh, mamaya papinturahan ko na lang. Hanggang dyan lang ako guys kasi abot na yan sa baba. Yan. Mataas guys. Dito na sa kabila. Tingnan natin kay Brad Melchor sa baba siya nag-umpisa kasi wala siyang hagdan. Ako natitira sa taas guys. Yan po. Oh. Uh, inuna ko niyang baba kasi wala siyang tungtungan. Ako natitira dyan sa taas guys, sa hagdan. Uh, mas madali sa baba guys kasi may tungtungan eh sa hagdan ko. Ngayon na, pero tapos na yung taas guys.
Nag-grinder na Brad, Brad Melchor. Oh, yan, yan, ganyan, ganyan gagawin ko, gagawin namin guys. Pero sa taas ako sa may hagdan na yun. Yan, yan. Yan. Yan guys, oh. Ano. Mataas yan guys, pero okay lang, trabaho eh. Punta mamaya guys, eh. Ewan ko lang kung matatapos yan mamaya o mga lahati. Guys, oh.
Brad! Brad! Solomon!
Po guys, oh. Konti lang natira guys yan. Hanggang sa hagdan na yan guys. Yung pintura na yan sa hagdan na. Bukas na ulit guys. Yo, pero yung kay Brad Melchor, tapos na paikot. Yung konti na natira yan lang guys. Yung natira sa kanya pababa. Kasi sa akin mataas mahirap eh. Yan. Yan lang. Tingnan natin dito sa kabila guys. Eh. Yan guys. Top dyan. Tapos na yan. Paikot na yan guys. Natira sa akin taas. Mahirap kasi pintura, grinder, yan. Kasi isa lang hagdan guys. Yan o. Yan lang tira kapiraso na yan guys. Yan. Yan na lang tira sa kanya guys. Yan. Pero bukas may paglalagyan na yan guys.